Ito guys, so. Ay. 470. Yan na. Dying. Hello po guys. Lalaro tayo ng Granny. But only stop for 18 minutes. For 19. Natatakot ako guys! Guys, I'm afraid of Granny. Natatakot ako kasi guys sa Granny. Kaya ganon. Ay. Hala. Malalak na tayo dyan. Ay, paano? Guys, look oh, tingnan mo. Dapat mag-finish lang tayo. Finish tayo ng 18 minutes and 46. Yun na guys, natatakot ako kay Granny. Ito na guys, natatakot ako sa mga Ah! Ah! Nahuli tayo ni Granny! Kala ko papasok ako. Grabe! Tingnan mo to guys. Nahuli tayo. Knockouts 1. Magsistop tayo sa knockouts 1. Tapos retry natin. Yan na. Kunin natin yung vase. Hi. Nahuli. Dapat stop tayo. Ah, wag! Wag, Granny! Urr.
Hala, dapat mahulog na tayo. Akyat tayo dyan. Dapat para hindi tayo mahuli ni Granny. Ay! Nahulog tayo! Bye na guys! Next na natin na video. Nag-stop na tayo. Guys, bye-bye. Kaso,